Dito po tayo sa bahay ng aking lola. Ano po tayo ng mag-uula po tayo ng karabaw. Ayan po. Ayan. Uy, makulit na aso. After this video, pew! Gulam muna tayo, mga bosa, ng karabaw. Gulam muna tayo ng karabaw. Yung karabaw po. Yan po yung tiyahin ko.
<laughs> Gandang-ganda, ay.
Ah, ganda. <laughs> May karabaw. Muna po tayo. Gulam muna po tayo ngayon. Yan po yung karabaw na ulahin ko. Yung po yung karabaw na ulahin ko. Ayan po. Karabaw. Ayan po. Psst. Kaula po tayo ng karabaw ngayon. Ito na lang po. Ito yung karabaw. Yun. Tali na po. Tali na muna, mga bosa. Bakit hindi ka na? Tapos na po ang pag-ula natin ng karabaw. Bye-bye. Sa kabila naman tayo. Yan po yung tiyahin ko.
Hello.
Ang gwapo ng luyang dilaw.
Dilaw is life.
<laughs> Te, ano dahil?
Sama ko sa'yo doon sa ano.
Ayan po. Yan po yung loob. Po yung napaglokado namin. Ayan. Buhay probinsya, mapayapa ang buhay, tahimik.
Yan. Walang mga marites. Yan. Yung payapa lang. Babawi po tayo ng baboy. Ayun. Ito po yung baboy eh. Gigiwik na. Yung baboy. Yun. Gola naman po tayo ng isang karabaw. Ha? Maulan na? Dito na po tayo sa isang karabaw. Yan po. Dadaan natin. Yun. Dala mo yung cellphone mo? Bakit? Ah, yun pala yung karabaw. Oh. May isa. Ayan. Yan. Lupain ng aking lola. Yan po yung aking tiyahin, no? Ha? Hindi. Karabaw lang ang sinabi niya.
Nakla ko sombrero dala. Mangin si mga aking tisla.
Ayos lang yun. Hindi man na akin.
Nagawang daan.
Hmm? Dadaan sa ano, karabaw. Sa lahat ng aking bahay ng sinulat kagabi. Yan.
Lumalaban. Mahaba ang aking gulok.
Yan po yung tilapiyaan. Yan. Talang po kayo dito. Visit lang po sa akin. Kaya, entrance po niya 1,000.
1,000. 1,000.
Ngay, dali naman, tita.
Hindi mabisita niya ang 1,000 ah. Libog.
<laughs> Yan po. Yan, ang ulahin kong karabaw. Yan po yung lupain ng aking lola. Tiyuhin ko. Na under. Ang tawag nga dun?
Andro skin.
Hindi, yung duko.
Arienda.
Erenda.
Ariendahan.
Erenda ang lupa. Ang tiyuhin ko sa probinsya ng Marinduque. Ang puso ng Pilipinas. Payapa ang buhay. Maganda po dito mamuhay.
Tahimik.
Tahimik.
Dalang kwarta.
Madali lang kumita ng pera dito. Diyan ka na. Adinin mo na. Ito ay mag-uulan ng karabaw. Yan po yung karabaw. Naghihintay. Yeah. Po yung karabaw na. Nandiyan yung pasak nung isa? Nandiyan yung pasak nung isa? Psst. Bibigti ka dyan, boy. Tanga. Tanga ka, magbibigti ka dyan, boy. Tanga naman. Yes. Okay.